Today, November seven, ay isang buwan mula nung minamasaker ang mga sibilyan dito sa Israel. Kaya yung mga tao dito sa village namin, bumaba sila kanina <coughs> para mag-alay ng dasal para sa mga one thousand four hundred na mga kaluluwa na pinatay, pinaslang ng mga grupong teroristang Hamas. Yun. <clears throat> Yun, oh, salitang Hebrew siya. Salitang Hebrew, kaya hindi ako marunong magbasa. Yun, mayroon din pong mga bla, ah, mga flag. Okay. Ayan, naglagay sila ng flag dito. Pati din po mga bahay, mayroon pong flag. Ayan. Kung makita niyo, yung sa sixth floor kami, ako yung naglagay ng flag dyan. <clears throat> Ayan. Aking alaga ay tulog habang pinapainitan ko dito. So, yun lang po. Uh, sana uh, mabigyan ng katarungan yung pagkamatay ng one thousand four hundred civilians noong October seven. Bye-bye po.